Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, muling tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea, nakasakay sa bangka. Nasa baybay pa siya ng lawa, ay pinagkalipunpunan na siya ng maraming tao. Dumating ang isang lalaking nagngangalang Jairo, isang tagapamahala ng sinagoga. Pagkakita kay Jesus, siya'y nagpatirapa sa kanyang paanan at ang samo. Agaw buhay po ang anak kong dalagita. Kung maaari, sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya'y gumaling at mabuhay. Sumama naman si Jesus at sinundan siya ng napakaraming taong nagsisiksikan, ano pat halos maipit na siya. May isang babae roon na labing dalawang taon nang dinudugo at lubhang nahihirapan. Marami ng manggagamot ang tumingin sa kanya at naubos na sa kapapagamot ang kanyang ari-arian. Ngunit hindi siya napabuti kahit kaunti, bagkus ay lalong lumubha. Narinig niya ang sinasabi ng mga tao tungkol kay Jesus, kaya't nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus. At tinipo niya ang damit nito, sapagkat sinabi niya sa sarili, mahipo ko lang ang kanyang damit ay gagaling na ako. Biglang tumigil ang kanyang pagdurugo at naramdaman niyang magaling na siya.
Naramdaman naman ni Jesus na may kapangyarihang lumabas sa kanya, kaya't bumaling siya sa mga tao at nagtanong, "Sino ang humipo sa akin?" Sumagot ang kanyang mga alagad, "Nakikita po ninyong nagsisiksikan ng napakaraming tao. Bakit itinatanong ninyo kung sino ang humipo sa inyo?" Subalit patuloy na luminga-linga si Jesus. Hinahanap ang humipo sa kanya. Palibhasa'y alam ng babae ang nangyari. Siya'y nanginginig sa takot na lumapit kay Jesus. Nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananalig sa akin. Umuwi ka na't ipanatag mo ang iyong kalooban. Lubusan ka ng magaling sa iyong karamdaman." Samantalang nagsasalita pa si Jesus, may ilang dumating mula sa bahay ni Jairo. "Patay na po ang anak ninyo," sabi nila. "Bakit pa ninyo aabalahin ang guro?" Hindi pinansin ni Jesus ang kanilang sinabi. Sa halip ay sinabi sa tagapamahala, "Huwag kang mabagabag, manalig ka." At wala siyang isinama kundi si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan. Nang dumating sila sa bahay ng tagapamahala, nakita ni Jesus na gulong-gulo ang mga tao. May mga nananangis pa at nananaghoy. Pagpasok niya ay kanyang sinabi, "Bakit kayo nagkakagulo at nananangis? Hindi patay ang bata, natutulog lamang." Ngunit pinagtawanan siya ng mga tao. Pinalabas niya ang lahat, maliban sa ama't ina ng bata at sa tatlong alagad, at sila'y pumasok sa kinaroroonan ng bata. Hinawakan niya ito sa kamay at sinabi, "Talita kumi," na ang ibig sabihin, "Ineng, sinasabi ko sa iyo, magbangon ka." Pagdakay bumangon ang bata at lumakad. Siya'y labing dalawang taon na, at namangha ang lahat. Mahigpit na ipinagbilin ni Jesus na huwag ipaalam ito kanino man. At iniutos niyang bigyan ng pagkain ang bata. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikalabing tatlong linggo sa karaniwang panahon at sa gabing ito narinig natin ang kwento ng dinanas at natanggap ng dalawang lumapit kay Jesus, dalawang mayroong karamdaman, mayroong sakit. Sa karanasan po natin, mahirap magkasakit.
Mahirap ka man o mayaman, dadapuan ka ng sakit. Ang pinagkaiba lang, kapag mahirap ka, eh talagang kaawa-awa ang kalagayan ng taong may sakit. Kapag mayaman, may sakit ka, pero naka-aircon ka pa rin. Pero pareho kayong may sakit. At tingnan po natin, yung isa dito ay ang sakit niya, labing dalawang taon na siyang dinudugo. Labing dalawang taon na, hindi ko alam, no, kayo mga babae ang makaka-relate nito sa nararanasan niya. twelve years, no, na dinudugo. At ang sabi pa dito, halos, no, ubos na ang kanilang o kanyang ari-arian. Na isang realidad din, no, na kapag nagkasakit ka, ay talagang sasaidin ang savings mo. Hindi lang savings mo, maging savings ng mga tao sa paligid mo. Mahirap yun. No? Kaya nga maganda rin pinaghahandaan yung mga ganitong pagkakataon. Meron na bang PhilHealth lahat? Meron na bang health insurance? Mahalaga din po yan, no? Pero dito po, no, yung isa naman, yung anak ng tagapamahala ng sinagoga. Anak ng tagapamahala. At sabi dito, agaw buhay na. Walang sino man na makatulong sa kanya. Walang kung sino mang dalubhasa ang nakakapagpagaling sa kanyang anak. At nang dumating sila sa bahay, patay na yung bata. Pero dahil nga po dito, no, sa sinabi at ipinaliwanag ni Jesus, dahil sa inyong pananalig, kaya ka gumaling. Yung babae, no, sabi, dahil sa iyong pananalig, magaling ka na. At doon sa isa, ang sinabi, manalig ka lang. At pareho, bumalik o nanumbalik ang lakas ng pangangatawan. Pareho ng gumaling. So, mahalaga po, no, kapag tayo ay may nararanasan na mga sakit, ay yung lalo tayong magpakatatag sa ating pananampalataya. Kung sa tingin mo hindi ka napapagaling ng Neozep, medical, ano pa ba? Ano ba mga gamot nyo ngayon? Ay, mga maintenance ninyo, no? Ha? Ano bang sakit sa high blood? Alcatran. Ano ba yun? Bonamine, no? Kung hindi ka napapagaling, okay lang yan kasi pang ano lang naman yan, no? Yung pang, pang relief lang.
Pero wag na wag kang bibitaw sa pananalig sa Diyos. Kung wala ka pa man pananalig, yan ang kailangan mong i-take. Hindi lang once a day, every minute, mag-take ka ng faith. Yung pananalig. Yan ang talagang no, magandang ireseta sa mga may sakit. Pero tingnan po natin, no? Kasi kapag nagkakasakit tayo, nawawala tayo sa ulirat. Nawawala tayo sa katinuan. At kapag nagkakasakit na, dahil nga nagsusunod-sunod na yung wala ka ng, uh, wala ka ng savings, wala ka ng mahiraman, kahit nga minsan mga kapatid mo, naiinis na kapag hihingi ka ng no, panggamot. Eh lalo na kung yung mga magulang, no, na yung mga anak ay wala rin talaga, kawawa. No? At ang pumapasok sa isipan natin ay pinaparusahan ka ng Diyos. Ang Diyos ba ang may likha ng sakit? Para magkasakit ang tao, binigyan ba yan ng Diyos ng sakit? Ah, kasi matigas ang ulo niyan. O, bigyan natin ng sakit. Kung napakinggan niyo po ang pahayag sa unang pagbasa, malinaw po sa Aklat ng Karunungan na ang kamatayan ay hindi likha ng Diyos. Ang pagkamatay ng alinmang may buhay ay hindi niya ikinalulugod. Kasi pag nagkakasakit na tayo, di ba, no? Nangangamba tayo na, naku, baka mamatay na ako. O hindi tayo binuhay ng Diyos para lamang magkasakit at mamatay. O sino daw po yung sanhi ng kamatayan ng tao? Ang demonyo, ang dyablo. O ngayon, bakit tayo nagkakasakit? Isip mabuti. Bakit tayo nagkakasakit? Ngayon, anong sakit mo ngayon? At kapag pinagnilayan mo, no, bunga yan ng pagtalima natin. Pag sinabing pagtalima, pagsang-ayon sa demonyo. Yung panunukso ng demonyo. Isipin nyo nga po ulit, bakit kayo may sakit at ano ang sakit ninyo? Iisip. Mga ten minutes, isip muna tayo, ten minutes. Ano ba yung mga kasalanan na ginawa ng demonyo na pilit na ibinibigay sa tao? Kasi sa una, wow, masarap, no? Pero hindi mo nakikita, unti-unti, pinapahina, pinapatay ang ating pisikal na pangangatawan.
Bakit ka high blood? Ha? Ano bang pinagkakakain nyo? At ano ang kasalanan sa sobrang kain? Yung katakawan, gluttony. Bakit ka nagkakasakit? Dahil sa pride. Anong kasalanan doon? Di ba yung pride? Kasi imbis na mag-sorry, imbis na ma, no, magkaunawaan, ay magmamatigas ka at kikimkimin mo ang sama ng loob o galit. O di ba ang galit ay kasalanan? Anger? Bakit ka nagkasakit? Ngayon, sinasabi natin, no? Andyan pa rin, tumataas, dumadami pa rin ang H I V. O bakit nagkasakit? Pinarusahan ka ba ng Diyos? Kaya binigyan ka ng H I V, ng disease? O di ba, lust, kahalayan? Ang sinasabi kasi ng sige, masarap yan. Freedom yan, kalayaan mo yan, sige. O nagkasakit ng H I V, Lord, ba't mo ko pinaparusahan? Naiintindihan ba? Tabi-tabi po, no? Pero marami ngayon may babae, may sakit na kanser. Bakit? Eh kasi kung ano-ano mga tinitake na mga pills para sumeksi, para hindi mabuntis, para gumanda. Ano na? Anong gagawin natin? Dito po sa atin, no? Sadyang mahirap po talaga magkasakit, no? Totoo ba? Mahirap? Kasi pag may sakit ka, walang magbibigay sa'yo ng panggamot. Pero kapag namatay ka, pagkakakitaan ka pa. <laughs> Di ba? Pag walang sakit, ah, pag may sakit, walang lalapit sa'yo para magbigay. Pero pag namatay na, ayan, nagkukumpulan kasi pagkakakitaan ka, magsusugal yan. Ay nasaan yung paalala sa ikalawang pagbasa na sinasabi ni San Pablo, sikapin ninyong manguna kayo sa pagkakawang gawa. Na minsan yung wisdom din, bakit pinayaan ng Diyos na magkasakit ka? Para mayroong mangunang magkawang gawa. Lumabas ang kabutihan para nang sa ganon, pagdating ng araw, ano may magkawang gawa din sa atin. Pero manggaling sa atin una ang pagkakawang gawa o ang paggawa ng mabuti, lalong-lalo na sa mga may sakit.
So, hindi makakabuti at hindi ka gagaling sa sobrang pag-aalala mo. Kung may sakit ka na, tanggapin mo may sakit ka na at mabuhay ka ng maayos. Kaysa yung may sakit ka na, sumasama pa ugali mo, sigaw ka pa ng sigaw, nagiging salbahe ka pa, ida- idadahilan mo kasi may sakit ka. Ayusin mo din ang iyong pananaw sa buhay. Unang-una, hindi nila kasalanan na nagkasakit ka kasi kailangan mong tingnan ano ang naging pagkukulang mo at kasalanan mo kung bakit ka nagkasakit. Kalmahan mo lang. No? May sakit na eh, di ba? I-enjoy mo na yung mga buhay kahit na mayroong iniinda. Mahirap pong mag-alaga ng may sakit na nga, mainit pa ang ulo. Ang pinaka the best na dapat natin gawin kung may sakit na tayo, mas magdasal tayo sa Diyos na makayanan natin ang pinagdadaanan nating karamdaman. Amen?